Isang nanay ang sumulat sa ating page upang ipahayag ang kanyang saloobin, bilang pagtugon sa itago nating pangalan na si Nanay Nida. Narito ang kanyang sulat. Magandang araw, Balitang Masbate Province, sana mapansin mo ang liham kong ito. Bilang isang Masbateño, kami ay nagkamali ng taong pinili para iluklok sa Kapitolyo sa ikatlong termino bilang pagkagobernador ng lalawigan ng Masbate na si Antonio Kho. Bilang isang mamamayan ng Cataingan, kami ay niyorekon ang aming pagkatao ng ating governor ngayon na si Antonio Kho dito sa Masbate. Dahil sa pagkamkam ng aming lupang kinalakihan, ang lupang ito ay ang Barangay Matayom. Maraming mga residente ang napilitang umalis dahil sa takot na baka kung kami ay magmamatigas ay baka buhay ang kapalit ng aming kagustuhan na manatili sa aming baryo noon. Ang mga kapwa ko taga-Matayam ay ang pangunahing hanap buhay ay pangingisda lamang, ngunit sa kagustuhan ni Antonio Kho na sumikat at sa sariling interest nito ay ginawang lagoon ang aming barangay na aming kinalakihan at umabot ng kantandaan, kung saan ay kinubkob upang gawing tourist spot na tinatawag ngayon na Man-Made Lagoon. Bilang mamayan at magbubuwis, hindi kami hadlang sa pag-unlad ng bayan o lalawigan, o di kaya pagpapaganda ng tourist mo. Ang amin lang naman ay isipin muna ang mga taong maaapakan at maaapektuhan ng ganitong mga planong gustong pagandahin ang tourist mo ng Masbate. Mula nang naging lagoon na ito, kami ay nalulungkot, marami ang nangingapa kung anong hanap buhay ang aming daratnan sa aming patutunguhan. Ang lagoon na iyan ay ang makikinabang ng gusto ay si Governor Antonio Kho. Ito ba ang leader na dapat nating igalang? Sa sulat kong ito, tiyak ay marami ang magagalit at papabor kay Antonio Kho dahil natutuwa kayong may lagoon na inyong pagtatampisawan pag ginustong niyong mag-outing kasama ang inyong pamilya. Ngunit kaming inagawan at pinlayas ay nagkakahiwalay at nagkawatak-watek dahil sa lagoon na ito. Dito na kami nag-asawa, nagkaanak, hanggang sa nagkaapo. At apo sa tuhod, pero sadyang kami ay tila tinanggalan ng karapatang mamuhay sa aming kinalakihan. Ang liham na ito ay sadyang aking ipinadala sa Balitang Masbate Province, na nagbabakasakali na ito ay mapansin at mabigyan ng buhay, at nais ko ipaalam na hindi ibig sabihin nito na ako ay nagpapaawa sa mga tao. Inilalabas lang namin ang aming hinanaing bilang mamamayan ng Barangay Matayom na kilala na ngayong lagoon. Hanggang dito na lang, Nanay Nida, maraming salamat mula sa inaipong Barangay Matayom. Napakinggan natin ang liham ng isang concerned citizens mula sa Barangay Matayom. Tama nga naman, bakit hindi patas ang ginawang hakbang ni Governor Antonio Kho, bakit hindi pa ba sapat sa kanya ang Kokak Beach? Maraming salamat sa iyong liham, Nanay Nida.